Hello mga kababayan. So guys, panahon na naman ng graduation ngayon. Tapos, dahil nag-a-advance na tayo, lalo na sa socialmedia, no? Nauuso yung ano, money garland. Kumbaga man, ah, yung mga pera, pagtatagpi-tagpiin, no? Tapos parang gagawin na kwintas. O kaya ngayon parang nakita ko halos malakumot na dahil gano'n na karami yung perang sinasabit dun sa anak nila na graduate. So ano ba masasabi ko dito? Para sa akin guys, isa itong ano, ah, kayabangan, no? Kasi ah, alam nyo guys, ah, yung graduation, para sa akin, no, lahat ng graduate, pantay-pantay yan. So kumbaga man, kung may magulang na gagawa ng ganon, syempre, hindi, ang alam ko talaga ha, na yung mismong anak nila, gusto nilang sorpresahin. Kumbaga, ah, sa pagkakaalam ko, sana lang tama ako ha, na hindi alam ng mga anak nila na ibibigay sa kanila yon ng mga magulang nila. Kumbaga, surprise yun, no? So, ang i-address ko na lang dito, yung magulang. Ah, para sa akin, no, ah, ano, yung ito, isang pagmamayabang kasi, sabi ko nga, dapat dun sa mismong seremonya na yon, graduation, no, pantay-pantay sila. Kumbaga man, parehas, pare-parehas silang magmo-moving up, di ba? So, kumbaga man, ah, yung future, hindi pa alam ng bawat isa. So, kung halimbawa man na merong magulang na isusurprise na bibigyan ng money garland yung anak niya, tapos syempre guys, ah, ayun ang magiging pinaka-main topic, di ba? Nung pagkatapos halimbawa ng graduation, parang yun ang ah, medyo mag-excel ng, sa topic ha, sa usapan. Pero syempre, di ba, kumbaga man, ang sa tingin ko, kung meron man ditong dapat mag-excel, no? Kasi syempre, alam naman natin may mga valedictorian, salutatorian, eh yung mga yun na nagsipag-aral talaga para nga makamit yung recognition na yon na inaasam nila, di ba? So kung may magagawang magulang na gano'n na magbibigay ng money garland, matatabunan yung eksena ng mga valedictorian, salutatorian, di ba? Honorablemention. So ayun. Tapos yung uh, ibibigay niyong pera, no? Pwede naman na sa bahay na lang sinorpresa nyo. Tapos pwede nyo rin namang i-upload yan sa Facebook, di ba? Pero yung eksena nyo, ginawa nyo lang sa bahay. Hindi nyo na ipinag, ano, malaki pa sa socialmedia, kumbaga, doon sa mismong seremonya. Kasi biruin nyo, ah, ano ba gusto nyo patunayan kung gagawa kayo, magbibigay kayo ng money garland sa anak nyo? Na kayo ay nakakaangat sa iba, o yung anak nyo ay uh, mas maganda ang gift na natanggap sa graduation nila.
Alam nyo guys, pagka ganito kasi, parang uh, gusto nyo malaman sa socialmedia na kayo ay nakakaangat o may kaya, na actually hindi naman kailangan guys. Kasi yung mga halimbawang hindi nagbibigay ng money garland, no? Baka mas mayaman pa sa inyo. Kaya nga lang hindi sila kasing yabang nyo. So, kumbaga man, nakakahiya naman, kahit sabihin nyo pang one hundred thousand yan, no, na para sa inyo malaki na yon, ha? Yun naman pala, may mga magulang doon na chicken feed lang yung one hundred thousand na yan sa kanila, na mas higit pa dyan ang kaya nilang ibigay sa mga anak nila bilang gift, no? Graduation gift. Pero hindi nga nila gagawin dahil hindi sila kasing yabang nyo. So, kumbaga man, uh, isa pa, kung magbibigay kayo ng ganyan, di syempre yung mga kaklase, ng mga anak nyo, malalaman na, ay, ganun pala binigay ng mami niya sa kanya. Uutangan niyang anak nyo, di ba? Tapos syempre, pagka hindi naman nagpautang yung anak nyo, halimbawa, alam niya na hindi nagbabayad yung uh, kaklase na yun, pagka umutang sa kanya ng palima-limang piso, sampung piso. Tapos eh, nangutang halimbawa ng one thousand, eh hindi pinautang ng anak nyo. Pero alam na nakareceive ng ano, kunyari lang ten thousand sa inyo. Magkakaroon pa ng sama ng loob yung kaklase niya na nangutang sa kanya na hindi niya pinautang. Kasi nga, nalaman na talagang may kakayahan tong anak niya na pautangin siya pero di, di niya pinautang. Saan nalaman yung kakayahan na yon? Dahil nga actual na pinakita niyo sa buong klase. Actually, dun sa lahat ng graduate na nakatanggap yung anak niyo ng ganung halaga. Tapos kayo rin, halimbawa, syempre mapopost yan sa socialmedia, yung mga kumare nyo, kunyari na lang, hundred thousand binigay nyo. Uutangan din kayo. Dahil ang alam nila, ah, mapera kayo, nakapagbigay nga kayo ng hundred thousand halimbawa sa anak nyo. Kay fifty yan, kay ten, uutangan kayong dalawang libo, mapuputulan ng kuryente. Tapos hindi nyo naman pala kaya magpautang, di ba? So, kumbaga man, ah, hindi na dapat nagmamalaki ng ganyan kung halimbawa, eh, halos wala rin naman pala kayo. Parang gusto nyo lang magyabang o kaya naman, doon sa makakaalam na kayo may ganyan, tapos lalapitan kayo para utangan, hindi nyo naman pala kaya magpautang, halimbawa kahit isang libo. Wag na lang, aani lang kayo ng mga kaaway, tapos may mga sasama pa ang loob sa inyo. Kasi ang idea kasi ng tao, basta alam nila na may pera, tapos halimbawa close naman sila sa inyo, lumapit sila sa inyo, tapos eh alam nila na may kakayahan kayong pautangin sila ng halimbawa ganun nga, isang libo, dalawang libo, di nyo pinautang. Actually, sumasama loob na ma- ng tao, ayun talaga yung common na emosyon, no? Kasi ang ibig sabihin, kaya nyo silang tulungan pero ayaw nyo silang tulungan. So, isa rin to, no, yung future, halimbawa, ngayon nagbigay kayo ng ganung halaga, pabongga, bonggacious, di ba? Mabilis ang panahon. After five years, ten years, tapos hindi naman, naman pala naging maganda sitwasyon ng family nyo, Tapos eh, sa future, mas nakaangat pa yung mga hindi binigyan ng money garland ng magulang nila sa buhay ng anak nyo na nakatanggap ng money garland mula sa nyo. Diba? Parang magiging may insulto pa yung anak nyo na pag-uusapan yan kahit hindi iparinig sa kanya na mga kaklase nakakita na nung dati, nung graduation natin eh, binigyan pa yun ng nanay niyo ng ano eh, one hundred thousand, di ba? Tapos ba't ngayon ganun na sila? Ba't kaya ano nangyari sa kanila? Naghihirap ba sila? O yung mga ganun, di ba? Wala kasing nakakaalam sa future. So kung meron man kayong nais gawin na parang bonggang gift, money garland, wag na lang, walang pumipigil sa inyo, no? Ang sinasabi lang, wag niyong gawin sa graduation, no? Wag niyong itaon dun sa graduation ceremony na parang ano, ah, ginawa niyo pang bida yung, mas bida yung anak niyo kaysa dun sa mga valedictorian, mga salutatorian, di ba? So, kumbaga, wag ganun. Hayaan niyo sila dun sa eksena ng bawat, ah, mga mag-aaral na gagraduate. Huwag kayong makisawsaw, huwag kayong, huwag niyong tabunan yung eksena nila dahil dyan sa money garland na achuchuchu nyo, no? So, mapapayo ko lang, no? Mahalaga ang maging simple. Kasi panahon ng magsasabi kung ano kayo bukas, di ba? Kung bukas pala successful ang anak mo, panahon na lang magsasabi nun. Pero yun ngayon, no, para sabihin lang, alam ko naman gusto nyo pasaya anak nyo, pero honest lang, nandoon na rin talaga yung kayabangan nyo, no? Hindi nyo maikakailayan. Meron kayong gustong patunayan, meron kayong gustong magmalaki. Aside dun sa gusto nyo pasayahin yung anak nyo. Maging, ano, makatotohanan lang kayo, no? Eh, wag na lang guys, kasi merong mas nakahihigit sa nyo na kayang gawin yan na hindi nila ginagawa dahil nga marunong silang rumispeto dun sa okasyon, no? Na hindi kailangang, ano, kumbaga, agawin nila eksena, di ba? Para sila ang sikat, no? So, kumbaga man, ang pinaka-bottom line dito, humbleness, di ba? Tapos, eh, yung ano, matutong, ano, lumugar, no? Gawin ng mga eksena sa tamang lugar, sa tamang panahon. O, ayun lang guys, dito na lang ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!